Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod ay Freddy sa Facebook at sa YouTube at Filipino sa America Vlog in YouTube. Ang aking content for today is all about MTRCB decision to suspend a 14-day suspension on two SMNI program. Maganda, di ba? Maganda. Okay? Kasi talagang mga abusado tong SMNI eh, ni Pastor Apollo Quiboloy. Ha? Kaya, bago po tayo tuloy ay kung pwede mag-subscribe kayo sa aking channel. At bigyan niyo ako ng big like at mag-comment po kayo, lalo na yung mga DDS, no? Inaantay ko kayo. Ha? Biro mo, suspendido ang idol nyo. Okay? Oh, ito. Ito. Kasi dapat naman talaga suspendihin eh. Kasi una, ang suspension ay sa dalawang programa ng SMNI. Ang Laban Kasama ang Bayan na pinangungunahan ni Ka Eric Celis at Lauren Badoy. Ayan. Kasi nagbalita sila ng fake news eh. Fake news. And this is not allowed in broadcasting and news. Hindi po ina-allow dyan. Batas ho yan. Kailangan verified. Okay? Hindi nadinig mo lang eh, ibabalita mo. Bawal ho yan sa professional journalism. Bawal ho yan. Okay? At saka yung mga death threats and profane language. Ano ba yung mga profane language? Yung bang mga language na mga dirty, dirty language or dirty words. Mga jokes na hindi kaaya-aya. Yan ho. Okay? At ang pangalawa ay sinuspende rin ang Gikan sa Masa para sa Masa. Kasi gines nila si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nag-death threat, no? At gumamit ng profane language na naman laban kay Congresswoman France Castro during October 10 episode. Nag-death threat. Eh alam naman nyo Dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay ayan ay tanyag na tanyag dyan sa Davao. At kaya nga yung ICC ay looks na papunta na dyan sa Pilipinas upang imbestigahan ang nangyari sa war on drugs. Matatandaan niyo pa ba yon? The war on drugs. Alam niyo, sa ibang bansa, katulad dito sa Amerika, ang war on drugs is not, they don't call it war on drugs. It is a continuous process. At ang ginagawa dyan ay nagkakaroon ng continuous education on these bad effect ng drugs sa katawan ng tao. Continuous ho yan. Hindi ko pa pwedeng sabihin lang na pag nakita mo gumamit ng drugs, eh, babarilin mo na. Lalagyan mo pa ng ebidensya. Tatanim ebidensya. At yung mga pumatay, bibigyan mo pa ng reward. May batas eh. Eh, bakit pa tayo gumagamit ng mga, meron pa tayong mga bar exam? Ah? Bakit tayo kakamit pa ng mga bar exam? Eh, nagsa-celebrate tayo tapos eh, hindi naman natin ina-uphold ang law at ang Constitution. Yan si Pangulong Duterte, hindi niya ginagalang ang batas at ang Constitution. Ilang beses niya nang ginawa at binastos ang batas, pati ang Korte Suprema. Marami na siyang violation na ginawa. At yung gamit niya ng profane language ay hindi karapat-dapat. Kaya nga nung araw, ang MTRCB ay wala. Hindi katulad nga sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos ay balanse, balanseng balanse ang batas. Okay? So, talagang ano, kaya lang on appeal na. Oh, just after a few hours, nag-appeal sila para sa MTRCB. Ang ibig sabihin, kaya medyo tuloy pa rin ang kanilang programa until such time na magdesisyon uli ang MTRCB kung pagbibigyan nila ang appeal. Kasi ang appeal, kailangan may paliwanag mismo ng partido na nag-a-appeal kung bakit hindi dapat ma-suspended ng 14 days ang itong dalawang programa ng SMNI. Baka yung mga DDS sasabihin, "Oh, lumalabas pa." Ah, ayan. Bigla na lang, pag ito ay nagdesisyon, maaaring anytime, magdesisyon ang MTRCB tungkol dito. Tungkol like what happened to It's Showtime, right? Okay. So, guys, DDS, mag-isip-isip kayo, no? Mag-isip-isip kayo. At yung mga loyalists, At tuloy-tuloy natin suportahan ang ating presidente, Bongbong Marcos Jr., because he's doing a great job for the country. And this is your host, Freddy, in Facebook at in YouTube at Filipino sa America Vlog. Merry Christmas and a Happy New Year, okay? Until next vlog.